Wala na. Wala
Yan na yung ating talakitok. Aataduhin na.
Hindi makatinik.
Quality, ang galing ko. Nakahanap ako ng website na may mga libreng audio.
Makaliskis din pala.
Hindi,
Oh, siyempre, tanggalin natin.
Gusto mo binabasa sa'yo?
Pag ang boring, pampagana
ASMR naman.
ASMR na
ASMR, hindi mute mo yung sounds tapos lalagyan ng background music.
ASMR.
Talagang spa music. Spa music.
Doon mo na lang kaya sa labag.
Hindi, dito.
Huwag dyan at baka masira naman yung tiles.
Sandali lang. Konti lang iba.
Ang alam ko lang yung SM.
Oo, yung bituka. Baka maano.
S-Map sounds tapos music.
Sana may bugi.
Napuputol nga yung bugi.
Meron? May nakita ka?
Audible.
Nakita mo na?
Ano to yung Airbnb? Ano ibig sabihin ng B&B?
Kaya hindi ko na pina-chop.
Bed and breakfast.
Ah, bed and breakfast. Yung pala. Yung King Air.
Airbnb lang tayo.
Si mama mo sa Airbnb ano. Bed and breakfast.
Alam mo yung air, air lang talaga yun.
Hindi ko lang nalaman yung bed and breakfast. For your, ano tawag doon?
Ang laki.
Ano tawag doon?
Kasi di ba may mga hotel doon sa kanila? Ang tawag sa mga dati. Bed and breakfast.
Yung alam ko lang dati yung booking after. Ah. Bakit na ako nasa break sa BNB?
Sino nagbigay ng ano, ng okra? Ayan, ang dulas na ng sahig. Kaya magmapa.
Asan yung takip?
ASMR.
Asan yung takip? Ano naman nalagay?
True. Pero itong ito, ang ganda to.
May bugi. Wala.
Wala. Ano lang. Atay lang pala yun.
Si Boogie girl ako eh.
Maganda rin dito, din explain mo yun.
Okay.
Ilang hati itong katawan.
Yung mga cuts.
Dito yung buntot yan, yan, ganyan.
Yung ano. Di ba?